Ang cute-cute naman yan. Ang cute-cute naman yan, baby na yan. Oh, ang liit-liit. Eh, parang manika. <laughs> Manika nga yan, manika. Manika, ayaw mo manika. No, no. No, no. Hindi ka manika. Ano man? Hindi ka manika.
Say ganda.
Ganda. Ganda lang yan. Ganda. Ang liit, liit, liit mo talaga. Ang liit-liit. <laughs> Ang liit-liit niya, oh. Parang talaga siyang manika, oh. Yung manika na ano. <laughs> Manika. <laughs> Ayaw niya sabihin ng maliit siya. <laughs> Ayaw mo na sabihan ka ng maliit? Hmm? No. Asan yung nguso? Nasaan ang nguso?
Nguso daw. Asan ang lips?
Asan ang lips?
Mouth.
Mouth. Mouth. Mouth. Ears yan eh. Where is mouth? Mouth. Mouth. <laughs> Cheeks yan eh. Ah, yung head. Yung head. Ayun, thank you for watching. And follow for more. Bye-bye. <laughs>